Sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino, hindi matatawaran ang naging kontribusyon ng nag-iisang Joyce Jimenez. Sa kanyang mga pagganap bilang isang sexing aktres noong dekada nobenta at unang bahagi ng two thousand, hinubog niya ang imahe ng isang modernong dalagang may lakas ng loob, tapang at kagandahang hindi basta matitinag.
Pero kung may masamang mangyari sa akin, tandaan mo, mahal kita.
Tinagurian siyang pantasya ng bayan at naging simbolo ng kaakit-akit na kagandahan sa panahong iyon. Ngunit higit pa sa kanyang panlabas na anyo, si Joyce ay isang huwarang halimbawa ng pagbabago, pag-unlad at pagdedesisyon para sa mas makabuluhang buhay. Si Joyce Herrín Reintegrado-Egbalic ay isinilang noong Marso twenty-one, nineteen seventy-eight sa Los Angeles, California. Bagamat lumaki sa Amerika, pinili niyang tahakin ang landas ng showbiz sa Pilipinas. Nagsimula ang kanyang paglalakbay sa kasikatan matapos manalo ng Miss Photogenic sa Miss Taguig Hollywood Pageant noong taong nineteen ninety-six. Mula roon, nakamit niya ang malaking break sa pamamagitan ng mga pelikulang sexy sa ilalim ng Viva Films. Naging kasabayan niya sa industriya ang mga haligi ng pelikulang Pilipino, gaya na lamang nina Richard Gomez at Albert Martinez. Subalit hindi siya nanatili lamang sa mga sexy roles. Lumipat siya sa romantic comedy at napanood sa mga pelikulang Pinaypay at Narinig Mo Ba Ang Latest, kung saan mas nakita ng madla ang kanyang kakayahang umarte ng may lalim at pagpapatawa. Tinawag si Joyce Jimenez na pantasya ng bayan dahil sa kanyang pagiging isa sa pinakatanyag at pinakaseksing aktres ng kanyang henerasyon noong huling bahagi ng dekada nobenta hanggang unang bahagi ng two thousand. Ang bansag na ito ay sumasalamin sa imahe niya bilang simbolo ng sekswalidad at kagandahan sa mata ng masa, lalo na ng kalalakihan sa panahong iyon. Isa si Joyce Jimenez sa mga pangunahing aktres na gumanap sa mga bold o sexing pelikula sa ilalim ng Viva Films na siyang naging matunog na tagapagtaguyod ng ganitong genre noon. Ilan sa kanyang mga pelikulang naging patok ay ang Biyaheng Langit noong two thousand, Balahibong Pusa noong two thousand one, Lupe, A Seaman's Wife, Ang Gatas ni Nanay at Narinig Mo Na Ba Ang Latest? Ang mga pelikulang ito ay tumatak hindi lang sa publiko kundi naging bahagi na ng pop culture dahil sa kanyang mapangahas na pagganap at natatanging screen presence. Si Joyce Jimenez ay naging paboritong cover girl ng mga men's magazines gaya ng F H M Philippines at Maxim. Palagian siyang lumilitaw sa top ranks ng sexiest women lists at naging calendar girl ng iba't ibang produkto kabilang ang San Miguel at Tanduay. Hindi lang siya sumikat dahil sa kaseksihan. Ang kanyang tiwala sa sarili, galing sa pag-arte at karismang natural ay naging dahilan kung bakit siya minahal ng publiko. Isa siyang representasyon ng babaeng liberated pero may respeto sa sarili. Isang imaheng noon ay kakaunti pa lamang ang nagpapakita sa mainstream media ng Pilipinas. Bagamat sikat bilang sexy star, pinanatili ni Joyce ang pagiging disente at may kontrol sa kanyang karera.
Hindi siya nasangkot sa mga isyu ng bastos na pag-uugali at naging maingat siya sa pagpili ng mga proyekto. Ang balanseng ito ang nagpalalim sa kanyang appeal at nagbigay sa kanya ng respeto mula sa fans at industry peers. Ang titulong Pantasya ng Bayan ay hindi lamang dahil sa kanyang katawan at ganda, kundi dahil din sa kakayahan niyang maging simbolo ng modernong Filipina. Matapang, matalino, sexing may dignidad at marunong pumili ng direksyon sa buhay. Ngunit tulad ng maraming artista, dumating ang panahon ng pagbabago sa kanyang buhay. Noong two thousand eight, matapos makaranas ng matinding aksidente sa sasakyan sa Pangasinan na nagdulot ng mga sugat at pinsala, mas naging malinaw kay Joyce ang kahalagahan ng buhay. Noong twenty-nine ng Setyembre two thousand eight, si Joyce ay nasangkot sa isang malubhang aksidente sa Urdaneta City, Pangasinan. Habang pauwi mula sa taping ng Philippine Scariest Challenge, ang kanyang sasakyan ay pumutok at siya ay nagtamo ng mga seryosong pinsala sa mga binti, mga pasa at kailangang magsuot ng brace sa leeg at may mga tahi sa mukha. Ang insidenteng ito ay nagbigay diin sa mga panganib na dulot ng pagiging public figure at mga hamon na kaakibat nito. Sa parehong taon, pinili niyang iwan ang industriya upang mag-focus sa kanyang pamilya. Ikinasal siya kay Paul Eli Egbalic, isang Filipino-American, at biniyayaan sila ng tatlong anak, sina Georgia Eli, Jason Elise at Julian Ellison. Sa kanyang paglipat mula sa buhay artista patungong pribadong buhay sa Amerika, hindi natapos ang kwento ni Joyce. Bagkus, dito nagsimula ang bagong yugto kung saan ipinamalas niya ang kanyang kakayahan sa larangan ng negosyo. Itinatag niya ang Private Joyce Intimate Collection, isang lingerie line at Skin Private Joyce na nag-aalok ng mga produktong pampaganda at pangkalinisan. Kasabay nito, naging aktibo rin siya bilang mommy vlogger at fitness enthusiast, kung saan ibinabahagi niya ang kanyang mga karanasan bilang isang ina at asawa sa social media. Ang kwento ni Joyce Jimenez ay hindi lamang kwento ng babaeng sumikat at naglaho sa limelight. Isa itong paalala na may buhay sa likod ng kamera. Isang buhay na puno ng pagmamahal, pananabik at paghahanap ng kahulugan. Mula sa isang pagiging artista na iniidolo ng marami, naging isang ina na nagbibigay ng inspirasyon sa mga kababaihan na pwedeng pagsabay ng pag-aalaga sa pamilya at pagtataguyod ng sariling negosyo. Ngayon, bagamat malayo na siya sa spotlight ng showbiz, patuloy na nagniningning si Joyce sa kanyang bagong papel sa buhay at marahil ito ang kanyang pinakamagandang papel, ang pagiging ina, asawa, negosyante at ehemplo ng lakas at pagbabago.
Bagamat abala na si Joyce sa kanyang pamilya at negosyo, ipinahayag niya ang kanyang interes na muling makabalik sa showbiz sa hinaharap. Ayon sa kanya, ang pag-arte ay isang bahagi ng kanyang buhay na mahalaga sa kanya at nais niyang magbalik sa industriya kapag ang kanyang mga obligasyon bilang ina at negosyante ay hindi na magiging sagabal. Si Joyce aktibo sa mga social media platforms tulad ng Instagram at Threads, kung saan ibinabahagi niya ang mga aspeto ng kanyang personal na buhay, pamilya at negosyo. Makikita sa kanyang mga posts ang kanyang pagiging hands-on na ina, asawa at negosyante, pati na rin ang kanyang mga simpleng kaligayahan sa araw-araw. Ipinagmamalaki ni Joyce ang kanyang buhay bilang isang ina at negosyante, at itinuturing niyang malaking biyaya ang pagkakaroon ng pamilya. Ayon sa kanya, ang tunay na kagandahan ay hindi lamang sa panlabas, kundi sa kabutihang loob at malasakit sa kapwa. Ang kanyang buhay ngayon ay isang patunay ng kanyang lakas, determinasyon at pagmamahal sa pamilya at negosyo.
Kung inaakala mo na ang kapalit ng kalayaan ng mga kapatid ko ay ang ko, ibibigay ko sa'yo. Palayain mo na lang ang mga kapatid ko. Nasaan ang mga kapatid ko, General?
Sige.